Yon, uh, good afternoon mga kalaki. Good afternoon sa inyo lahat. Uh, nandito tayo munti, sa ating munting manukan. Papakita ko sa inyo yung ano, yung uh, napanalunan ng ating uh, parapol noong nakaraang <clears throat> twenty-three ng aking birthday. Uh, pupunta na po dito yung ano, yung kukuha ng manok, yung nanalo sa raffle. Yan, papakita ko po sa inyo. Let's go.
Disclaimer. This video is for breeding purposes online. No animals were harmed in making this video.
Yon mga kalaki, ito po ito po pala yung napanalunan ng ating uh, ginanap na parapol noong nakaraang twenty-three ng ating birthday. Ito po yung uh, uh, Boston sweater. Ayan. <clears throat> Ito po yung makukuha nung uh, nanalo sa ating parapol mga kalaki. Bali, papunta na siya ngayon dito. Tapos may ibibigay tayo na sombrero galing sa Thunderbird. Yan. Uh, maraming salamat sa suporta ng Thunderbird sa atin mga kalaki. Ito, mga isa o dalawang buwan na lang, pwede niya na ito magamit. Tingnan niyo naman yung itsura niya, no? Mga yung mata niyan, pulang-pula. Ito po ay Boston sweater. Kaya mga kalaki, hihintayin na lang natin yung ano, yung i-pick up na nanalo. Kaya abangan nyo. Yan mga kalaki, ah, nandito na po yung nanalo sa atin ng free raffle natin ng ano, pulet nung twenty-three ng birthday ko. Ito po si Sir, ah, teka lang ah. Mga kalaki, ito po si Sir. Ah, sir, pakilala ka.
Ako si Sir June, ah June, June Leader po. Ah, taga Valenzuela ako, sir.
Yan, ayan si Sir. Siya po yung nanalong, uh, maswerteng nanalo sa atin ng uh, Boston sweater na pulet. Yan po yung napanalo niya. Ngayon niya lang po kukunin at dahil uh, yun nga, nagkat may trabaho, saka yung dumaan na ano, bagyuhan.
Maulan.
Nabagyo po pala sila, sir. Diba, sir?
Opo, sir. Ah, lagpas tao sa Valenzuela, sir.
Yan.
Medyo
Tapos yung mga manok niya pa, ano, ah, nagkamatayan yung iba, nalunod.
nalunod, nalunod po.
Kaya, ayun.
Kaya saktong-sakto talaga to kahit paano makatulong.
Yan.
Makapag-umpisa ulit.
Kaya kahit eksaktong eksakto, ah, kahit pa paano, ah, makakatulong tayo kay sir para makapagsimula uli. Yung mga kasamahan na ito, sir, ano, nabenta na eh. Yan yung mga natira lang sa akin. So, ito, ito mga kasamahan yan. Mga ano kasi yan eh, ah, di ba, one month old, nag, nabenta ko na yung mga yan.
Opo.
Ayan yung mga natira sa akin.
Ah, kala ko meron pang mga month old kasi walang pang walang bahay.
Wala. Dahil pagdating ng ano, pagdating ng anong tawag diyan?
Ah, February, March, last ano ko na yun, breeding. Sa ano na uli.
Hindi na kayo.
Oo, kasi maliit lang tong area ko eh.
Oh, space niyo, sir.
Kung malaki sana area, walang problema, dire-diretso yung ano, breeding. Ayan.
Magbaka sakali lang ako may pera, magkaroon ng pera sa ano, sa August. Ngayong ano, makabili man lang sa ano.
Oo, kasi maraming ano, maraming dadala ngayon sa expo.
Oo nga po, sir.
Ayan. Puwi mo, sir. Mga isang buwan mahigit na lang yan. Ano na yan, magagamit mo na yan. Ikaw na mag-alaga ng gusto para ano.
Salamat, sir. Thank you po. Thank you. Thank you sa apps, sa regalo ninyo sa akin. Salamat.
Ayan po, uh, napakagandang inahin po yan, quality.
Thank you. Paparamihin natin.
Halos taon-taon naman eh. Noong nakaraan taon. Ay, noong nakaraan taon lang na to, parang tinamad ako na ano.
<laughs>
Pag ano. Kasi halos walang inahin na lumabas.
Ah, puro ano.
Karamihan tandang. Kaya sabi ko hindi makapag ano. Pero nung mga nakaraan, dala-dalawa nga ay kaya lang. So, so sobrang mahal na rin ang patuka.
Opo, sir. Nako, mahal ang main- maintenance niya.
Hmm. Kaya napaka...
Sir, maraming maraming pong salamat. Thank you po.
Yan, eh si sir. Ah, picturean din kita, sir. Para i-ganon mo. Pakita mo manok ka. Para makita din, ipopost ko din to sa ano, Facebook. Eh. Para makita din nila. Yan. Kaya po, ganyan. Para makita din po nila na ano, na nakuha nyo na yung napanalunan niya.
Hindi rin nila na ano, sige po, ba baka baha. Yung iba nga, wala pang mga pasok. Kasi gawa ng mga baha.
Tapos magpapasok ka na nga pala buwa, buwas, pasok ka na.
Hindi, inano na, in-adjust sir eh. Ang alam ko, in-adjust, asin ko yata.
Ah, wala na naman.
Asin ko ng August.
Ah, singko na.
Opo. Dapat twenty-nine. Umpisa na eh.
Oo.
In-adjust.
Ay, hindi pa kami na ano. Sana nga, adjust kasi yung iba nga talagang bahaan pa. Mas marami pang bahaan kaysa sa mga tuyo.
Puro baha talaga sir, gawa ng yung ang dumaan na ano. Halos buong Metro Manila binaha eh. Kaya, mahirap talaga ang buhay ngayon. Yung tag-init, sobrang init. Ngayon naman, sobrang ulan naman.
Oo, panay ulan. Sa tagal ng init na yon, talagang panay ulan to. Diba? Panay sobrang tagal ng init nun.
Saka sobrang init pati. Kita mo yung mga bata, hindi na pinapapasok dahil sa, sa, sa init.
Kaya kaya bawi, babawi talaga eh, no?
Kaya lang, kawawa naman yung mga nababaha.
Mas mahirap kasi pag baha kaysa init.
Oo.
Ang, ba, ang init kahit paano.
Init. Magagawan pa ng paraan eh.
May payong, may aircon, madali. Ang problema yung baha.
Wala ka na matatakbuhan.
At saka delikado ang buhay mo.
Oo, delikado nga.
Yung kasi ang ano doon.
Karamihan talaga, lulo, lubog, pati sa Marikina nga. Ayan mo sa Montalban.
Apo, sir. Oh, malalim dyan eh. Sa may mga housing dyan.
Marami, marami, marami sa akin na ano, mga kaibigan ko taga dyan. Talagang ano, binaha sila.
Nakapunta na rin ako dyan sa Montalban.
Ah.
Naggawa ko ng school dyan kasi gumagawa ko ng mga salamin. Glass aluminum ang trabaho.
Ah.
Gumawa ko ng yung school dyan. Ginawa ko ng ano, yung mga steel window nila, nilagyan ko salamin.
Ah. Ayan ang trabaho niya.
Opo, sir. Lahat ng ano, ginagawa ko, mga
Ayan, uh, mga kalaki, uh, si Sir. Inabot na nga ng ulan at napaka, napakwento kami ng <laughs> medyo mahabang kwento.
medyo mahaba.
Yan. Ayan, uh, dala-dala niya na yung napanalunan niya, saka yung ating bigay ng Thunderbird na sombrero. Yung t-shirt kasi uh, hindi pa dumating kaya hindi natin nabigyan si Sir ng t-shirt yan. Uh, pauwi na siya ngayon. Valenzuela pa, no?
Opo, sir, Valenzuela pa.
Yan. Ayan po, si Sir. Inabot na ng ulan.
Thank you, sir. Salamat po. Salamat.
Ah. Yan, inabot na si Sir ng ulan. <laughs> Nako, wala pa tuloy, ano, sombrero.
Okay na si sir.
Ay, walang payong. Walang payong si Sir.
Okay na yan, naka ano naman.
Ayan, bagong tali yan. Uh, six months old.
Lucky Gold pa rin yan, sir.
Oo, oh, lucky gold.
Sir, maraming salamat po.
Oh.
Thank you. Salamat.
Ayun mga kalaki, uh, umuwi na yung ating winner ng Pullet. Yun. Ah, inabot na siya ng malakas na ulan. Yan. Wala pa namang payong si Sir. Sabi ko pagka-akyat niya ng konti dito sa kanto na to, may uh, mga tricycle naman yan. Tuwan-tuwa si Sir sa napanalunan niyang Pullet, kaya masaya na rin ako at nakakatulong po tayo mga kalaki, kasi yung mga manok nga ni Sir na nakwento niya nga kaganina na namatay dahil sa baha, eh, binaha yung bahay nila. Yan. Tapos ngayon lang niya nakuha kasi nga naglinis pa siya ng mga bahay niya nung nakaraan na bahaan.
Ah, hindi ko naman alam na uulan din ngayon. Yan, kaya sana maparami ni sir. Tuwa-tuwa siya at matagal na niya na sinusubaybayan yung ano, yung ating YouTube channel saka yung ating Facebook na <clears throat> pangako niya sa sunod na sahod niya bibili din. May nagustuhan siyang ah, stag at ah, baby stag dun sa atin. Kaya pabalik daw siya. Yun. Kaya dito na, hanggang dito na lang mga kalaki. Sobrang lakas na ng ulan. Maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood. And God bless. Thank you.